Hello! Welcome to my channel. My name po is Sharon. Sa mga nakasuporta na po sa aking channel, maraming salamat po. Sa mga bago pa lamang at nagawi, maraming salamat and please support and subscribe to my channel. Ngayong araw po na ito ay may nakita akong comment at nagtatanong po. Ang sabi niya ay, ask ko lang po, pwede po bang mabuntis kapag nagtalik po kayo ng nakainom? So, pwedeng pwede po ang sagot. Hindi naman porket nakainom kayo pareho na yung sperm niya ay mamamatay dahil sa alak at yung egg mo ay mamamatay dahil sa alak. Hindi po, pwedeng pwede po kayong mabuntis kahit kayo ang parehas ay nakainom. Usually, yun nga yung, <laughs> di ba yun nga yung minsan nagiging dahilan. Kunyari, nakainom, tapos nakipag-sex, tapos mga ilang araw, isang buwan nabuntis because of that. Pero hindi, pwedeng pwede ka pong mabuntis kahit nakainom kayong dalawa. Hindi naman po kasi namamatay yung sperm cell at ang egg cell pag ng alcohol. Kung lalo na pag kunyari is nag-ovulate ka or palabas pa lang yung iyong itlog at tapos may nakapasok na sperm cell sa'yo, pwedeng pwede ka mabuntis. So, yun yung sagot sa katanungan mo na pwedeng pwede ka mabuntis kahit kayo ay lasing or nakainom. Yun lamang po. Thank you very much po. And sana po, please subscribe to my channel. Bye!